Bali yun po ang mga sign, ano, yung pag uh, lumugot, pag may bulaklak, ano pa nga ba? Tapos ang isa pong pinakamatinding sign niyan, kahit hindi nabulaklak, kahit hindi lumugot, ano po, totoong buhay po ari. Sign na po na maghuhukay na tayo pag wala na tayong pira. <laughs> At talagang kailangan na yun. Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po ya? Bale sa episode na ito po, ah, tayo po ay harvest ng kamote. Opo, yan. Pag kaya natin ng tatlong bandel o dalawang bandel, kuhain po natin. Ano po? Yan, bali mag-isa lang po tayo ngayon. Ito po mga sinaunang kamote. Atin hong dudukutan uli yan sa loob. Oho. Nain na naman yung ating mga alaga. Oh. Ano, mga kamote tayo, Chucho? Ha? Mga ngamote. Naay pa, oh. Ngayon po, bali, siyempre sa mga nagtatanong ano, yung dito po sa lugar namin, tatanong nila sa atin, yan ba kabisfriend na ano, hinuhukaya mo na. Sasabihin lang ho natin, binaligtadan lang natin. Pero dudukutin na natin yung malaking laman. Ano po? Ayun. Yun po magiging set up. Saknong. Ito po na may mga na kinuhaan na rin natin ng panggamit. Oh. Psst, tabi muna, Chuchu. Yun. Oh. Tabi, tabi, tabi. Alis, alis. Nagtutubig na nga. Oh. Maliit. Pwede na to. Yun pa. Oh, isa. Basta pwede na to. Yung ganitong lalaki. Oh. Tapos tabon ulit. May natira pa sa ilalim isa. Ayun oh. Saknungin na natin. Sayang oh. Bali ano na po eh. Parang mag five days nang maulan. Kaya kung mapansin ninyo, may tubig. Sayang ho naman kung tayo mabulukan lang. Yung mapapakinabangan natin, birahin na natin. Ito yun oh.
Bali ito po ay natira nung nakaraan, oh. Sinibol na, oh. Sayang. Magayot na po yung ganito. Yung galing sa laman, no? Magayot na siya. Hiwalay na lang ho natin. Yun, oh. Hindi pa po ito panit ang ating gawa. Puro puno-puno lang. Ulan na naman. Chuchu, wag. Dalawa po, tira pa, oh. Next month. Dami nito, oh. Dami pa po natin tinatabunan, oh. Umulan na naman. Grabe lakas. Babaw lang po yung tayo ng ano, kamote. Yan, lakas na naman po ng ulan, no. Urada na naman. Yan na po yung mga harvest natin. Mamaya po ulit tayo babalik. Ah, lakas ng ulan. Hmm.
Ito pa po yung iba oh. Nasa na ang puno nito. Yun. Sweet potato. Mm. Ito oh. Ganda-ganda to. Oh. Bali basa na rin ho yung ilalim niya. Mm. Maapektuhan din po ang laman nito pagka hindi gaano na ho kaya kakatuwa po oh. Ang gawa po natin, hindi pa panit. Ang pag po pinanit ito, bungkal na. Hindi na mapapakinabangan po. Ngayon po, ang gawa natin, dukot. Oh. Dukot sa puno. Oh, ayan oh. Kaya ho napag-isipan natin na bumawas na ay gawa ho ng ulan. Baka ho katay mabulukan, eh sayang din. Oh. Ito pa oh. Oh, ayun oh. Pero may tira pa rin po naman. Ito pala laki sa kabila oh. Oh. Kita po baga. Mm. Kumukulog na naman. Ayun oh. Laki. Katuwa to oh. Laki. Kita po yan oh. Kachamba din oh. Street dito. Maganda dito. Magandang bigayan. Dito oh. Yun oh. Ah. Mamasa-masa ang ilalim nga naman pala. Delikado to. Sa kabilang banda mal mas malalaki eh oh. Dito sa... Oh, yun oh. Yun pa oh. Dami pa po oh. Tatlo na po yung nakuha. Madami pa po natira sa ilalim oh. Dukot.
Ito pala yun, oh, isa oh. Yo, no? Ito na po ang ating hinihintay. Nagbababala na naman yung kulog. Mali- medyo maliliit pa po, sayang. Ito po, oh, ah. Lumalabas na siya, oh. Kaka-excited po ay. Hmm. Bale, ang marami pong palatandaan ng kamote pag huhukay, upo. Sana po na may magkaroon kayo ng idea, ano. Ang kamote po pag bumulaklak ay hukay na. At saka po pag lumugot yung ilalim. Ano. Pag lumugot na po yung mga ganito. Yan, oh. Bali yung po ang mga sign, ano, yung pag uh, lumugot, pag may bulaklak, ano pa nga ba? Marami pong sign ito eh. Tapos ang isa pong pinakamatinding sign niyan, kahit hindi nabulaklak, kahit hindi lumugot, ano po, totoong buhay po ari. Sign na po na maghuhukay na tayo pag wala na tayong pira. <laughs> At talagang kailangan na yun. Oo, yun po ay isang sign din. Ah, ito oh. Aba. Oh. Laki. Kung kailan natin kinalas yung ating camera ay. Quality po. Ah, may tag. Yeah. Yun po'y totoong buhay. Palay pag walang pera, eh, huhukay na rin. Abay, upo. Maigi kaysa tayo ay kung ano pong maisipan. Mangungutang. <laughs> Marami din, marami din sign itong ating alam na ito. Ay, ano. Ah, quality oh. Tambak na oh. Kahit mga tatlong bandil ho. thirty kilo. Tres bandil ang ating bibirahin. Malambot na to, para nadukutan na oh. May mga dinukutan na rin ho tayo dito sa gitna ay. Ah. Panalo. Hmm. Ah, lalaki doon sa likuran oh. Yun oh. Sweet potato. Sweet ka talaga potato.
Ah, kita pa pala tayo ah. Hmm. Isa lang po muna dyan. Sayang. Pwede na rin po sana eh, sayang. Yan na po yung mga hukay natin. Oh. Quality na yan. Chuchu, tabi mo na. Yun oh. Ah, quality oh. Kita po ba sa camera? Oh. Oh. Ah, isang puno. Oh. Oh, ay. Quality. Salamat po. Oh. Sa biyaya. Kita ba tayo dito? Kakatuwa. Nari. Kumunog na. Oh. Ah. Shhh. Nagkakaibot na naman yung aso. Shhh.
Ito po, ah ah. Ano ga yan, no? Hmm. Ay, ang pagkagara ba? Hmm. Iba ho talaga pag may itinanim. Hmm. May madudukot ba agad? Mabubutbot. Hmm. Maliit-liit pa. Maliit-liit pa po. Yung iba. Aba. Ito kaya. Ah. Sus Maria, ano kain do? Laki oh. Hmm. Lalaki pa. Maliit pa eh. Hindi po natin nilalahat. Ang dami pa po sa ilalim ah. Mga lima pa. Kakatuwa. Yan na po yung mga hukay natin oh. Ating sususugin. Oh. Ari, napaswerte. Isang puno. Oh. Ano, chuchu? Bawal ka na maghukay ha. Mm. Shh, sabi ko bawal. Naroon po yung crate sa ating ipipisa na. Bale, ilang row po ang ating nakuhaan? one, two, three, four, lima. Limang row po. Yan yung mga laman niya. Ating pong titipunin na. Oh. Kita po ba ganyan? Yung mga namumula-mula. Oh, tara po.
Dami pa po. Aray. Matitisod pa. <laughs> Natitisod tayo ay. Naririndi din. Ba, pagkabigat pala ng ganito.
Pagsunod po tayo tumanim ng kamote uli. Oh, sabay-sabay po tayo, upo. Para pag tayo huhukay na, aba, mapapagaya na tayo. Abay, teka, yung tanim namin ay ano na, kahit sa paso po, sumabay po kayo sa ating vlog, upo. Nakakatuwa po talaga. Oh, aba, di update update natin na yun. Yeah. Kalasing ako makakapira na mamaya. Pakiramdam ko na shirt ko, pantalon ko lagi na babae. Eh, eh. Baka rin papalo na ng twenty kilo higit po yan. Limang row po, pagkadami ko na naman po nakuha dito. Yung mga panggamit po ba? Yodo. Kamote episode. Limang row. Oh. Aba, ay pagkabigat. Baka po pala papalo nga ng estimate ko lang, mabigat ay. Oh, hindi ko ho kayo inaano. Medyo mabigat din nga. Basta hindi lalayo ng twenty-five. Yung pa isa oh. Nalabas pa ay oh. Saka ka na. Dapat ay wala tayong maiiwan kasi yung mabait baka may matiktikan silang ano. Ari pong dalawang arinaon na natin. Yan po hindi pa rin nahuhukayan. Oh. Aring ating ari ay one, two, three, four, lima. Ba ilang pit lang kaya ari? Baka po mga fifty feet lang yung haba. Oh. fifty feet ang layo.
Yan po ang ating harvest. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Bali dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Episode na kamote. Yeah, siguro ho pagka uh, ngayon ho kasing nakaraang araw ay madalas-dalas yung ulan. Ayun, say na ihuhukay na ho natin kahit medyo may maliliit kasi ho. Pag siya nabadbad, mga one week or pataas pa, posible pong mabulok na ang ating kamote. Ay di magsasayang lang po tayo. Kaya ho, kung tayo masusunod, bigyan tayo ng one week na init. Pero tayo po na may tagasunod laang, basta pag hindi siya umano, pagka hindi na siya uminit, ating utay-utay na yung dukalin. Opo, yan oh. Oh. Ito po yung pinakamalaki, magre-range siya ng tatlong piraso, isang kilo. Sa maliit, ganito siya, o mga twenty piraso siguro or fifteen, one kilo. Yan po ang magre-range ng laman natin. Ito po yung napasama lang sa hukay, hindi ko pa sana hukayin. Kasi ito yung mother ano niya, root. Ano bang tawag? Top root. Ito ho yung ilalim ay naputol na. Ay di parang baliwala lang ho, sisibol na lang ho dito, kaya ho dinala na rin natin. Ayun. Salamat po sa inyong pagsama. Bali kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang. Paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.